Ay, napaka-tricky naman ang daan.
Long! Ada pet!
Tara, dali na. I-vlog di ka. Ayan na oh. So, ayan na po mga ladies and gentlemen. <laughs> Di na mag-hi ka na.
Ikaw lagi lagi.
Naran. Mauna ko, mauna ko, dali.
Nya sa istorya niya.
Ikaw na lang, sa isulti mo ba sa Bisaya? No?
Uh, karon molugsong na mi, molugsong sa mi, kami tabo mi og tubig dito sa asa na dapit.
<laughs> Ma- Maligid ko diri ron.
<laughs>
Dali na. Asa man tamad to?
Mag ay! Awan. Videohan na siya.
Kuya me.
Videohan na siya. Nagkabo og tubig! Layo kayo lang. Kapuyaw eh.
<laughs> Ano te?
<laughs> Kapoy kayo.
Grabe, napaka-tricky yung daan. So, very exciting. Ay, dalan din diri te?
Oh, kalsada. Hmm.
Kalsada ni. So,
Oh, pwede po dire maghimo kalsada, pwede po dito sa kuan.
asa so mao na siya ang original nga kalsada.
Opo. Pero dito sa pikas apo eh. Kuan.
Asa man? So kano mao siya original nga kalsada man siya himuonon tapos ah
Mm. Tapos
tapos
layo kaayo ang kabanan oh.
asa man dapita di ay ba?
Sunod-sunod dito. Sunod na.
Ang sunod ra ta sa ila ha.
Sunod, sunod.
Asa man daw? So mo nilang maisan.
Nilang mais na.
So first time ni makaanhi diri ah.
Ah, pangalawang bisis na po.
Pero ang itsura niyan hindi ganito.
Kuan pa. <laughs> Lasang.
Lasang pa.
<laughs> Gubat pa gubat karon, gubot na.
Lasang pa ni perma.
<laughs> Sa una gubot karon gubat na.
Limpyo na karon no.
Ah.
So ako first time na ko diri makaanhi.
Ah, si si Plong Plong ag si Anel to ah, magtabo na oh.
So oh tara gadala siya dala sa lag container.
Mm. Tiis-tiis lang po.
Naman lagi ni balay diri.
Ah. Oo, ilan ni Maria. Oo, ilan ni.
Oh.
Oh, walang tao.
Ah, walang tao.
<laughs>
So baba pa tayo ng konti.
Ah. Parating ka po ya dyan. Ito po sulti ba ini?
Unsa man? Kapoy ba?
Hmm.
Nya, basta kaon.
Dili kapoy.
<laughs> Walay kapoy kung
Kung mag party party.
party-party na. Nya kani ron. Mag-survey siya kay iha daw ning paliton.
Mm, ah, ah, ah.
I-survey niya kung ang sources sa tubig okay. Kay iha daw iha daw paliton ang area. Wow, bongga. So
Karon hapit na ta makaabot og Ah, sa kuan magkuha tubig, mag
<clears throat> Hapit na ta maabot.
maabot sa luwak.
Uy, kausapin mo yung mga viewers mo. Tubang sa diri. Kausapin mo yung mga viewers mo.
Ah, tanawa ang kabanan didto oh, sa ubos.
Unsa man. Grabe ka, ano, no, ka tricky.
Kung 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 gusto ninyo, anhi mo dire.
Hmm. Oho.
Sige.
Para ma, ano, no, ma-experience.
Salamat sa ma ma
Kanang hilig sa mag, ano.
Ay, sige lang ka. Hindi.
Sige lang. Ver, sige na, te.
Ikaw na lang dito lugsong, bi.
Sige na. Tara ba? Ano, glalo sa medyo duha, oh. Isa na lang jud kaang-ang, oh. Laka nice diri. Ah, buyag, buyag, buyag. So, ito na yung ano, ito na yung, oh, oo, hapit na ta.
Malapit na, malapit na. Malapit na kaming magligid-ligid. <laughs>
<laughs> Hapit na, ha, hapit, ay, to ara. Ay, to ara di lang gihimong kuan. Hapit na mi magkuan. Hapit na mi maabot, gamay na lang. Tawa.
Ay.
Ah, maghingal-hingal jud ta ani ron paakyat eh.
Ang pa. Long wala na long tabi niyo.
Tabi, tabi. Alam mo na nila.
Ingon ko diha mag-hi ka naman.
Hi. Dili nagri ka tag diri tinaw, wa gid hubas ni ba?
Ayan. Naabot na jud mi diri sa kuan, balon-balon.
Oh, wow.
Mm.
Oh, di ba bongga?
Tapos, oh, tingnan mo nyo, tingnan nyo. Ay, ginoo ko sa tuma. <laughs>
Tabi, tabi. Fresh yung water.
Ito si Anil.
Awas mo ka, kabuk tubig. Yay! Pati hangin na dire. Tahan kaon, suba karne. Lami, way inom-inom.
Ayan ay. Sobrang ka.
Plong, plong, plong na kabuk tubig.
Tabi, tabi, tabi.
Ay. Ayan.
Hoy, nanulo, nanulo, nanulo. Pati na sura, nanulo mi lepas lepas mi dia ala, ala, balik dito. Sabi milo lagi. Dia oh. Pangang oh. Ti, na hada oh. Hada oh, hada oh. <laughs> Hada na dia. <laughs> Lagi.
Pangpang kalsada. Lasang gyud kaya ba, no?
Ay, basa ba kani balakon, balakon.
Lasang.
Ay, balakon na ko kaya.
Ancho sera.
Balakon.
Hindi ako na po, be. Ikaw na po mag-
Hindi rin, naka ikaw nga gipangita sa viewers. Asa daw to si Jessica SUGO?
Ayo, ang kilira eh. Kana kapil ka apil pa ni kapuko punyuta oh kana tamanan lang mais. Kilira eh.
Trekking kaya ba?
Kun ah, kun ah.
Wala basa ko.
Ako ana.
Fresh kayong tubig.
Pangay pangay mong suhol ni kuan karon.
Ay, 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 linog, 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 linog. Man.
Linog. <laughs> Ikaw siguro kay kay kaon.
Linog lang. Linog.
Nice rin no, buyag-buyag, tabi-tabi. Apil pa ni hadrete.
Parang tulog sa bukid ba? Ay, nguyog kuya. Ano, may tao? Nguyog mo ay. Tingana, tingana. <laughs> Yan na ma diha kay umulan, umulan og kusog.
Ay, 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 ay.
Na sila imnon diha mo kuha.
Mm.
Tubod ni no. From ano.
Tubod oh, tubod oh, kayo.
Wa jud ni hubas-hubas dahil
Ano no basta pila nang katuig niya diri.
Kaya bangag. Kaya kutob diha, diha kutob la diha ra.
Agoy.
Nani ra ni pero di ni
Basig mo hubas na ni kay wa mga kahoy dito sa ibabaw.
Loy.
Sige na, magigib ka na.
Mula ka makabo si plongplong dire tabunan.
Mag ano ka na?
<laughs>
<laughs>
Opo, ma'am. <laughs> Nya dire ka maligo te, buntag sayo nya.
Kini suyo po men suyo po raon to.
Pag pag kuan mo te, pag saka nimo paabot dito <laughs> sa ligo singot.
Kina raon tubig. Kini ra mo. <laughs> Basta lagi magulan-ulan makabok tubig ulan-ulan. Pag ukab dire ba tabunan ka dito akal to. Pre na mariba. Doon ka lagi. Pre lang ko ini mga makabok tubig. Yan di mo na ulan-ulan niya di ka balo. Hindi ka kalit. Ah, pag tabunan ka oy. Di ka kalikay.
Ban.
Tara na te.
Dungan ta kay itong
Wala may modala ko dani.
<laughs>
kay nigtunga sa tumo. Kuan naman pud ta.
Naro man kan di di ah.
<laughs>
Puno puno. Mana?
Ini puno na ko kay.
Puno.
Ma basa ko.
Tara.
Ayan na.
Oh, di naman ding. Ano mo ding?
Hmm, no na. Di na te. Hala ka di te.
Oh, ding.
<laughs> Sige, sunod-sunod ka di.
Tabang, tabang, tabang.
Sunod-sunod ka diha. Zena, exercise mo.
Sige. Karon mo pauli na pod mi.
Daka dito ba?
Ayaw na makita kung lubot diha.
Hilis ko puro kinaon ani.
Ito ni sir gud kang
Balik.
Ay!
Saka, <laughs> saka naman sa langit.
Uy, Ginoo ko.
Ano, kaya pa te?
Tanawa lagi nganong ani-ani pa ta diri ka.
<laughs>
Na. Lago.
Grabe exercise, oy.
Exercise.
Di na ko katungan.
<laughs>
Hindi. Hindi ako katungan.
Ano?
Maluoy mo.
<laughs> Para sila, ay nawala na sila. Tagas ng maisan.
Hindi. Hmm.
Ano tayo, kaya pa?
Ah.
Hindagan, manggug ka. <laughs> Very...
Nanganga niya itong mailong og baba.
<laughs> Balik na po sa taas. Grabe. Super fun. Super fun yung experience. Turang duha. Layo na kay nabtan.
Yato kanhe.
<sighs> Ano tayo? <laughs> Nakamang. <laughs>
Ay, ito na si Anel.
Pero oh.
Ah. Tanawa man di. Hmm.
Sige lang, good eh. Pero manok ko daghang kay ihaw nun. Ano, kaya pa?
Ayaw kay paduol ka nagnganganga. Plong plong.
Hindi sa bitong karne ani.
Ha?
Nahilis ang karne ang kinaon. <laughs> Very nice. Ah, sige na. Mababay ka na. Oh. <laughs>
Ay, ay, abot pa na dito sa payag para balay dito.
O talaga, eh, abot sa sige. O, abot pa daw sa payag <laughs> ang video. Naghingal-hingal. Tara na. Halina na. Oh, ayan na. Eh, eh, stop na sana yung ano video. So, well, hinamon niya ako na wag daw patayin yung video.
Ayan.
Kasi <laughs> hanggang doon daw sa bahay. Ayun. Ganiha, dito mi sa ubos. Dito.
Karon, ibalik ko pod.
So, karon balik na mi sa sa balay. So, ako nang tampat yun ng video kay nahingal na hingal na. So, di naman siya gusto. Ayan. Sige, hanggang doon daw sa top taas. Pinakatuktok. Tara. Let's go. Konting ano na lang. Para konting konting tiis.
Ayan.
Tsinelas! Tsinelas! Ano ba yan?
Ginawa niya akong tungkod man.
Nasa?
Ay. Woo!
Tungkod.
Tungkod ni Satanas.
To.
<laughs>
<laughs> Tungkod ni Lola. <sighs>
Ah!
Malapit na. Malapit na. Ano, dali! Maabutan ka ng zombie. <sighs> Tabi, tabi. <sighs> Ayun. Te, yung shortcut, te. Yung shortcut man ka.
Tayo.
Yung shortcut. Dali, ate. Hali kay. Mag-extra pa ka.
So, finally na kami dito sa taas.
Naabot na jud mi.
Oh, kamusta ang experience?
Nagkapatay kapatay ah.
<laughs> Ano? Kamusta ang experience, dali? Ano?
Eh, tanaw na basa sabar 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 kita ka diha.
Te, sige na, te, mag-extra ka na, magbabay ka na.
Sumanang dita ba ipakita na diha na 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 na.
Wala pa.
Kita ba ka ang sita unya. Dali.
Wait lang. <laughs>
Abi ba abi.
Iya ka rin bata diri dali.
Ayun.
Abi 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 istri ba.